So at ito na nga guys, marami nagtatag sa akin dito ano daw opinion ko dun sa pagpapalit ng mukha ng pera kasi kinakalimutan na daw yung mga bayani na nagsakripisyo kuno. <laughs> Diyos ko mio. No, ganito lang po yan. Okay lang po nang ipalit yan yung mukha ng hayop kaysa mukha ng mga politiko na pulpolitiko na ang alam ay magnakaw sa bansa. Alangan namang ilagay dyan ay mukha ni Sara. Sumisimbolo ng ano si Sara? Pagnanakaw. Hindi ganon. Ang pera ng taong bayan ay pera ng taong bayan. Kaya mas okay pa na ang ilagay dyan ay hayop kaysa naman yung mga politiko na asal hayop. At saka hindi po ibig sabihin ng pagpapalit niyan o pagtatanggal ng mga mukha ng mga bayani dyan, eh tinatalikuran natin. May mga statue po yan, may mga monumento ang mga bayani. At iyon po ay hindi na po makakalimutan ng bawat isa o bawat tao dito sa Pilipinas dahil nasa puso at isipan natin yung mga bayani na yan. Kung tutuusin, bakit mo nga naman ilalagay dyan ang mga mukha ng mga politiko? Ibig sabihin, pamumulitika yun. No, kaya okay na na hayop ang ilagay dyan kaysa naman yung asal hayop. <laughs> Sino gusto niyong ilagay dyan, si Sara? Sumisimbolo ng pagnanakaw sa Pilipinas, paggastos ng pera ng taong bayan, ayun ba yun? <laughs> Kaya talaga? Pero dahil nga tayo eh na-mention dito at tinatanong at hinihinga ng opinion, ayan po ay opinion ko ha, huwag kayong magagalit. Hiningi po ninyo ang opinion ko, that's my opinion. So respect my opinion. Okay? Alam kong hindi abot yun ng mga DDS, kaya ito lang masasabi ko sa inyo. Magnanakaw si Sara. <laughs>